Kaya ako, habang bata pa ako, habang malakas pa ako, boom! Kumuha ako ng insurance. Hindi lang para sa akin yan. Para sa anak ko, para sa magiging apo niya. Pang pamilya na, pang sports pa. May negosyo ka, mayaman ka, di mo masasabi. Bilog ang mundo, mami. Bilog na bilog. Parang ito. Pag bigla may nangyari sa akin, may perang makukuha yung anak ko. Kapag dumating yung panahon na di ko na kayang pag-aralin yung anak ko, may perang papasok. Depende yan sa programa na kinuha mo. Kapag nalugi ang negosyo, aray, tumunog. Anong gagawin mo? O pag gusto mo na magretiro, mami, merong life insurance. O paano pag nagkasakit ako ng malala? Dahil pinagod ko yung sarili ko ngayong bata pa ako, kakatrabaho. Meron ka ding dapat health insurance. Gusto kong matuto dun sa pagkakamali na nakita ko sa sarili kong pamilya. Para din to sa mga breadwinner ng pamilya. Paano ka? Lalo na sa mga OFW na porkit nasa ibang bansa, ang iniisip ng pamilya, sobrang dami mong pera, size 7, size 7 niyo pa ako, gano'n. Tandaan, hindi ka makakatulong sa iba kung hindi mo tutulungan ang sarili mo. Una mong i-secure ang sarili mo para pagtanda mo, hindi ka ganito. Pinag-aral kita, nagsakripisyo ako para sa iyo, anak. Tapos, hindi mo wala ako tutulungan para sa gamot ko. <laughs>